Dinepensahan ni Senador Bato dela Rosa ang pag-share niya ng video tungkol sa impeachment case ni V P Sara na peke at gawang artificial intelligence o A I. Pati si V P Sara, wala naman daw nakikitang problema riyan. Nasa frontline ng balitang yan si Bril Montalvo.
Pabor ka ba sa impeachment ni V P Sara? No. Bakit? Because it is obviously politically motivated. I mean, maraming may confidential funds sa gobyerno, iba nga billions pa. But why single out the V P?
Viral ang video na ito sa social media kung saan tinatanong ang mga estudyante kung pabor ba sila sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Libo-libo ang nag-share niyan. Kahit ang isang Facebook account ni Senator Ronald Bato dela Rosa, shinare ang video na may caption na mabuti pa raw ang mga bata nakakaintindi sa mga pangyayari. Pati ang sinasabing isang F B account ni Davao City Vice Mayor Baste Duterte, shinare din ang video. Pero mabilis ang mata ng netizens. Natukoy na fake at A I-generated ang video o gawa lang sa artificial intelligence. Kapansin-pansing iba ang lengguwaheng nakasulat sa mga establishmento. Pero ayon kay Senator dela Rosa na senator judge sa impeachment ng bise, A I man o hindi ang video, sang-ayon daw siya sa mensahe nito. Pati ang mismong bise, aprobado sa A I video.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng A I uh, video in support of sa akin. Basta hindi ginagawang negosyo.
Pero para kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakakawala ng tiwala kung opisyal ng gobyerno ang nagbabahagi ng fake news.
Paano na po yung ibang naniwala sa kanila? Considering na binoto sila ng taong bayan.
Sa kabilang banda, bumuelta naman si V P Sara sa kumpanyang P R firm na gumagamit ng A I para umano siraan siya.
Sobrang napahiya na siya doon <laughs> nung nilabas yon ng A I. I mean, nasaan na yung credibility mo as a service provider? At nakita,
Pero hindi na raw magsasampa ng kaso ang bise. Samantala sa usaping politika, wala pang desisyon kung aani ba siya sa P D P Laban ngayong ang kapatid niyang si Davao City Vice Mayor Baste Duterte ang acting president nito.
I'm single and ready to mingle in terms of uh, politics kesa sa yung nakatali ka sa loob ng uh, isang uh, uh, grupo.
Nagbabalita mula sa frontline, Bril Montalvo, News five, Mindanao.